Itong si Arjan, ang ama,
Yes po. Ng anak ko ngayon, yung bunso po, 6 months, oo.
yung bunso, 6 months. Bakit naman naiwan mo kay Arjan itong 6 months old na baby? Baby baby pa lang.
Kasi po, ayaw niya magtrabaho eh. Maghahanap po ako sana ng trabaho kasi wala namang magsusustento dun sa una kong mga anak.
Mm.
Tas hindi po siya nagtatrabaho. Tapos inaaway niya pa yung mga anak ko.
Okay.
Kaya nga po, nandito ko ngayon. Tapos binablackmail niya ako na wala na daw akong dapat uwian pag kukunin ko yung bata. Wala na daw akong karapatan. Sabi niya gano'n sa akin. Tapos binabaliktad niya nga ako ngayon.
Mm.
Kasi inabandona ko daw yung anak ko. Sabi ko, hindi ako aalis kung may trabaho siya. Actually, andun pa nga yung mga gamit ko sa amin, yung bahay namin.
Saan ba kayo nakatira nung nandoon pa kayo?
Sa Bangkod po, barangay yan.
Sa Bangkod. So kaninong bahay niyo talaga yon? Kayo ba talaga ang nandoon or nakikitira lang kayo?
Yan po, pinagawa ng kapatid niya para sa amin sana yun.
Mm.
Tapos ngayon po, nag-away-away po kasi kami. Buhat ng, wala nga siyang trabaho, lagi po nag-i-strikal yung mama niya sa mga expenses sa bahay ba na dapat magtrabaho sila.
Mm. Mm.
Tapos ako yung pinaparinggan, ako yung may trabaho sa aming dalawa eh. Ako yung naapektuhan.
Masakit, di ba?
Oo.
Kung kailan kayo huling nag-usap ni Arjan?
Ngayon po, kinakausap niya pa rin niya ako kasi nagmamakaawa na siya na wag ko daw ituloy ito. Eh, andito na ako eh.
Mm.
Kapag hindi ko to ituloy, pagtatawanan nila ako.
So ang talagang punot dulo nito, Shari, ay gustong makuha ni Jima yung anak niya na 6 months.
Yes po.
Kasi naiwan nga doon dahil gusto lang sana niya maghanap ng trabaho dito.
Opo.
Arjan!
Hello po, ma'am.
Oh, Arjan, magandang hapon sa iyo dyan, Arjan. Nandito ngayon sa studio natin si Jima. Okay? Huli kayong nag-usap kahapon lang yata, Jim?
Hindi, ngayon nag-contact ngayon po, oo.
Kanina, nagkakontakan kayo. Arjan, ayaw mong ibigay sa kanya yung anak ninyo? Tama ba?
Bata ito, paano ko ibibigay sa kanya? Hindi nga siya nagsabi sa akin nga umalis siya.
Oh.
Surprise talaga ako, ma'am.
Hindi mo alam. Jim, nagsabi ka ba na aalis ka?
Oh, alam po ng mama niya at yung kapatid niya po.
Wala, ma'am.
Kasi bago ako umalis doon, nag-away-away po kami dahil lang po sa mga expenses sa bahay po.
Wala.
Parang ginaboy-boy niya perminti ba? Kay
Okay, boy, i-Tagalog natin yun.
sinusumbatan po nila, oo, lagi.
Sinusumbutan ka, para kang sinisingil, pinaparinggan ka sa lahat ng gastos.
Oo, siya po, sinusumbatan siya, tapos naririnig ko yun, tapos yun, kinukonsente din yan siya ng mama niya. Mama niya mismo din nagsabi sa akin na kung lagi daw kami nag-aaway, mas mabuting hiwalayan ko na daw yung anak niya para hindi daw ako makarinig na masakit na mga na ano salita.
Mm.
Dapat ako na daw yung magdistansya kasi dapat magsikap daw ako para sa mga anak ko kasi siya, kahit maghiwalay kami, uuwi naman ng uuwi daw yung anak sa kanya.
So, bakit ka umalis, Jima?
Yun po, ang punot dulo po, wala po siyang trabaho. Naghanap ako para sa mga anak ko ng
Okay.
Ma'am, may trabaho po siya dito, ma'am.
trabaho po.
May trabaho ka ba doon sa Bukidnon?
Oh, may trabaho ako, siya wala po. Paano ko naman bubuhayin yung anak ko 350 ang araw? Tapos dalawa yung anak ko, malalaki na.
Mm.
Ako pa nagbibili ng gatas ng maliit ngayon.
Ha?
Tapos nakakabigay lang po siya kapag walang-wala na talaga.
Ma'am, ma'am.
Isang beses po, nakahiram siya doon sa mama niya. Nagalit yung mama niya kasi bakit daw pati gatas sa kanya daw, sa kanila daw.
Mm. Mm.
Kasi bigas, tubig, kuryente sa kanila po, sa kapatid niya nasa ibang bansa po.
Nakakahiya na.
Tapos siya, wala lang sa kanya kasi pinapakain lang din siya eh. Kahit insultin yung buong pagkatao niya, okay lang sa kanya kasi pinapakain siya. Galing sa brief, damit niya.
Okay. Sige. Arjan, ilang taong ka na?
Oo.
28, ma'am.
Anong trabaho mo ngayon, Arjan?
Wala na, ma'am.
Dati ba may trabaho ka?
Wala. Buntis pala.
Opo, ma'am.
So, kailan ka huling nagkaroon ng trabaho at ano ang trabaho mo?
Doon sa kwan, ma'am, pina-apply niya ako sa amo niya, ma'am.
Oh.
Tapos tumigil ako, ma'am, kasi kanang sige ko niya buybuyon po, ma'am ba, mga mao ra bitaw na kita tagadlaw, ma'am. Gikapuyan ako, ma'am, unya magbantay pagbata, magsweldo pa mi magbantay bata ba.
Tagalog, Tagalog.
Opo, ma'am.
Tagalog, Tagalog. So, buy-buy ulit means na para bang yung sinisingil, sinusumbat sa kanya.
Sinusumbat.
Oo, na yun lang ang income namin, ma'am. Tapos magsusweldo pa kami sa nagbabantay ng bata.
Okay, so pero nakakuha ka ng trabaho dahil sa pagsusumikap ni Jima, dahil doon ka.
Oo, ako po nagpursige sa kanya maghanap ng trabaho, ma'am.
Opo, ma'am.
Dati ba, nung hindi ka pa namasukan doon sa amo ni Jima, may trabaho ka?
Opo, ma'am.
Saan?
Doon sa matagal na yun, ma'am. Hindi pa kami nagkakilala pa noon, ma'am.
Okay, eh, nung nagkakilala kayo, may trabaho ka, wala?
Wala po, ma'am.
Bakit? Ba't hindi ka naghanap ng trabaho?
Tumigil na po, ma'am. Tumigil na po, ma'am.
Ha? Umaasa ka lang dahil meron kang kapatid na nasa abroad.
Hindi, ma'am.
Ganun ba? Ano ba ang ano mo? Paano ka nabubuhay? Sino nagbibigay sa'yo ng pera? Nung nililigawan mo si Jima, may trabaho ka nun?
Wala.
Wala, ma'am.
Wala. Jima, ba't mo nagustuhan? Wala naman <laughs> palang trabaho.
Magaling yan siya mag-sales talk, ma'am.
O di hanapan natin sana, marketing sana ang trabaho. Pero di ba, wag na muna natin yan, hindi muna yan ha.
Dapat lang.
Yung bata ay 6 months old.
Yes po.
Technically, okay, ang bata, pagka below 7 years old, ay nasa poder dapat ng nanay. Pwera na lang kung mapatunayan na hindi ka aya-aya o hindi ka nais-nais at hindi ikabubuti ng bata na magkasama sila ng nanay. Pero ito, mga ilang linggo mo pa lang or ilang buwan mo pa lang na iniwan doon dahil nga sa maghahanap ka ng trabaho.
Opo.
Ma'am.
Bakit ka nagpunta ng Maynila, Jima? Hindi ba mas madali kung doon ka naghanap ng trabaho? May trabaho ka naman doon.
Di, sinabihan ko na kasi siya, ma'am, pag hindi talaga siya maghanap ng trabaho, sabi ko mag-abroad ako.
Mm.
Mag-abroad sana ako. Pag-usapan namin na maayos, tas wala naman siyang trabaho, hindi naman matatawag yung abandon kasi anak naman niya eh. Siya, sa kanya ko naman siya iiwan yung bata at saka nag-willing naman din magbantay.
Mm-mm. Mm-mm. At nag-usap kayo?
Oo, nag-usap kami nung una, pero nung ano na po, kinukontra niya na ako, mag-a-abroad lang daw ako dahil sa mga anak ko.
Tas kaya ko daw ipagpalit yung ambisyon ko para sa anak ko sa kanya. Eh,
<clears throat>
yun po, sabi ko, kung matino ka, matino yung ano mo, dapat suportahan mo ako kasi hindi ka naghanap ng trabaho eh.
Arjan, ano naman ang masasabi mo dito sa mga akusasyon ni Jima na hindi ka naghahanap ng trabaho, hindi ka nagsusumikap, na magkaroon ka ng sarili mong paninindigan man lang para mabuhay mo sila?
Hindi po yan totoo, ma'am. Kasi po, ma'am, nagtatrabaho po siya, ma'am.
O sige.
Kami, ma'am, nagnegosyo kami ng maliit, ma'am. May mga suki pa kami dito, ma'am.
Anong negosyo nyo?
Yung lumpia, puto, yun, ma'am. Siya nagluluto, ma'am. Ako nang-customer. Tapos siya nagtatrabaho, ma'am.
Magkano naman ang kinikita nyo sa isang araw niyan?
Depende po, ma'am.
O, magkano nga?
Minsan 700, 8, 1,000 to 1,000.
O, puhunan niyan, magkano? Magkano malinis sa inyo dyan? Malinis ba 200, 300?
300, ma'am. Nung una, ma'am, may order, ma'am, mga 2K puhunan, may nag-order sa amin. Tapos 5K yun, mga 3K ang kwan.
O, basta kasi pagpagkain, Shari, halos doble ang kita dyan eh. Basta lang,
Po, ma'am.
Opo.
nakatuto kayo. Pero, alam mo, ito naman Arjan at saka Jima, ako naniniwala ako na hindi naman ito kailangan humantong na tumawag tayo ng police, Women
Yes po.
Yes.
and Children's Protection, siguro at most, barangay. Ha, mapagharap kayo doon sa barangay kasi, Arjan, hindi mo rin pwedeng ipagkait sa isang ina ang mga karapatan niya bilang isang ina doon sa anak ninyo.
Opo.
Ha? Hindi maganda yon dahil hindi rin maganda na lalaki ang bata na ganyan yung kanyang, yung ganyan yung estado.
Pangit yung sinasabi niya sa akin, ma'am eh.
Anong sinasabi niya?
Nagpukpok daw ako dito, ma'am.
Ah, huwag ganyan, ha?
Hmm.
Huwag ganyan kasi nandito ka naman sa kapatid mo.
Nililinis ko ngayon, ano ko, ma'am, kasi pinagtatawanan nila ako ngayon, ma'am. Gusto ko talaga umuwi, ma'am, kasi iuwian ko yung anak ko. Paano ako harap sa pamilya na pinagtatawanan nila ako doon? Kasi yun yung sabi niya. Tapos proud pa siya doon sa babae niya.
May babae ka na ba dyan, Arjan?
Na, oh, tumawag siya doon sa ex niya.
Wala. Wala. Wala po, ma'am.
Totoo yan, ma'am, kasi may screenshot pa, ma'am.
Nag-offer pa ako kanina, ma'am.
O, sandali.
Ako na kukuha ng ticket niya, ma'am. Tapos okay na sana yun, ma'am.
O, handa ka na mag-usap kayo ng maayos. Ikaw, Arjan, ang bibili ng ticket ni Jima?
Kanina po, ma'am, may condo pa kami dito, ma'am. Kanina, ma'am.
O, may convo kayo.
Bilan ko sana siya.
O.
Oo po, ma'am. Isisend ko sa inyo, ma'am.
O, tapos ibubook mo na sana. Saan ka kumuha ng pera na pang-book ng eroplano o ng ticket? Baka naman nanghingi ka na naman sa nanay mo.
Pangsugal, ma'am.
Ha?
Hindi po, ma'am.
Hindi, ha? Ano bang, paano ka kumikita ngayon? Itong ilang mga linggo at buwan na wala si Jima dyan.
Nangangente, ma'am.
Ahente ng ano?
Kung ano-ano, ma'am.
Kahit ano lang? Mahirap yun, ha? <laughs> <laughs> Mahirap yon. Arjan, kaya ako tinatanong itong mga detalye na ito kasi ang punot dulo na kung bakit wala dyan ang kinakasama mo o ang ina ng anak mo ay dahil wala kang ang ibubuhay sa kanila.
Ma'am.
Okay? So yun ang gusto ko ma-establish.
Gusto niya lang makuha.
Sana. Paano mo mapapaniwala? Gusto mo suyuin ulit si Jima? Tama ba ako? O gusto mo pa siyang bumalik dyan at magsama kayo? Tama?
Hindi na po, ma'am.
Ha? Hindi na? Eh akala ko kanina ibibili mo ng ticket.
Sana, ma'am.
Oh. Ngayon?
Inabot na dito eh.
Ha?
Napahiya na kasi siya.
Mm. Ganito ha, ikaw Jima, gusto mo mag-usap pa kayo ng maayos?
Mag-usap kami tungkol lang po sa bata.
O sige, kausapin mo siya.
Yun po, gusto ko lang makuha yung bata tapos magsuporta lang siya, maalagaan ko naman yun, dadalhin ko yun dito sa Manila at saka yung dalawa kong anak kasi mag-start kami ulit sa buhay namin kasi ayoko po yung magsama kami na kinukontra niya yung mga anak ko.
Pakasama to dito.
Okay. Iba rin yung mga anak mo sa unang asawa mo, wala dyan sa kanya, nandun sa kapatid mo, nasa Valencia, di ba?
Opo, dalawa. Wala, nandun sa kapatid ko. Oo, iniwan ko.
Pero alam mo, Kuya Arjan and Ate Jima, sana no, pinag-uusapan niyo itong mga ganitong bagay.
Mm. Mm.
Pero syempre, tutulong pa rin naman kami, no, para, yes.
May proseso.
Ito pa, attorney, pwede na po natin makausap si Kapitana Estelia Edma ng Barangay Bangkud, Malaybalay, Bukidnon, attorney.
Mm. Ayan. Ma'am, ire-refer namin sa inyo itong si Jima Cañete at si Arjan Gamorot dahil sa hindi nila pagkakaintindihan tungkol sa kanilang pagsasama. O yun sa Manila. Dili sila minyo. Wala sila maminyo. Hindi sila kasal. Pero meron silang baby na nasa 6 months, o wala pang 1 year old, na naiwan doon kay Arjan. At ngayon, si Jima gusto na niya na kunin yung bata. Of course, may proseso tayo, di ba ma'am? So, dadaan namin sa inyo para rin yung ating Municipal Social Welfare Office ay magkaroon ng opportunity for an assessment to determine kung saan yung bata, kung saan mas ikabubuti ng bata. Tama ako, ma'am? Chair? Chair?
Yes po.
Oo. Birth certificate ng bata, meron na ba? Rehistrado na ba ang bata?
Meron po, nandun po sa bahay nila.
Okay, pirmado ni Arjan.
Opo.
Acknowledge na. Anong apelyido na ginagamit ng bata?
Gamorot po.
Gamorot. O, nasa pangalan mo naman pala, Arjan. Tapos, hindi naman kayo kasal, pero dahil may bata, yun ang magiging issue natin.
Mm. Opo.
Okay? Uulitin ko, pag below 7 years old yung bata, ay sa poder ng ina. Yun yung automatic o default na karapatan ng ina.
Yes.
Pwera na lang kung mapatunayan na hindi karapat-dapat yung ina na magpalaki dun sa bata.
Mm. Yes po.
Okay? Arjan, willing ka naman na makipag-usap sa harap ni Kapitana?
Po, ma'am. Po, ma'am.
Oo, willing naman.
Mhm.
Baka nga magkabalikan pa kayo eh.
Di ko alam.
Yung pag wala ng ibang, yung wala ng ibang tao ba na manggugulo or mag-ano.
Hindi niya kaya kasing mamuhay na wala yung mama niya, ma'am.
O, wag muna natin siyang husgahan. Bigyan natin siya ng pagkakataon na magsalita din, ha, Jim?
Okey po.
Oo. Kasi para man lang sa bata, tignan muna natin. Kumbaga, ang tawag dyan is i-explore natin ang lahat ng posibilidad.
Yes po, attorney.
Oo. Mm-mm.
Kasi pwede naman po, gaya nga po ng sinasabi niyo, attorney, walang hindi nadadaan.
Di nadadaan sa mabuting pakikipag-usap. Lalo na kung merong elders in the community na ano rin, yung kumbaga magiging bridge, ha?
Yes po. Hmm po.
O magiging tulay, parang si Kapitana.
Mhm.
Kap, marami ka na bang kaso na ganito, Kap?
Mm.
Mga nag-aaway, ganun?
Marami na po.
O, marami na. At sigurado ako marami na ring natulungan si Kap. So, ganun na lang muna, Shari.
Opo. And mukhang maayos naman po kausap si Mr. Arjan, ano?
Mm-mm.
Mukhang maayos naman kausap si Sir Arjan and kalma naman siya at mukhang magdadaan naman sa magandang usapan to. At lagi niyo lang tatandaan, Ma'am Jima and Sir Arjan, ang ina-advise po namin dito, ang pinaprefer talaga namin dito is magkaayos para sa bata.
Mm. Opo.
Opo, okay? And siguro po, i-monitor po natin yan, Madam, and pati po yung paghaharap niyo po kay Kapitana and sa MSWD. Sir Arjan, siguro tama na muna po yung ano ha, yung ceasefire muna po sa social
Hello po, ma'am.
Oo.
media. Wag muna po kayong
Mm-mm.
Opo.
magbangayan, okay?
Wala muna. O, tsaka walang akusahan
Opo.
Opo.
na kesyo ikaw may kinakasama ka na, ikaw ano bang term na ginagamit?
Mm. Yun nga.
<laughs> Marupok.
Po.
<laughs> Ikaw, marupokpok.
Attorney, pagmarupok ako. <laughs> Opo. Opo.
Okay.
<laughs>
Oh, walang ganunan muna, ha?
Okey po.
Buksan natin ang mga isip natin at kalooban natin para sa mga bata.
Okey po.
Ay, mga ikaw, dalawa ng dati mo pang anak, di ba?
Sa kanya tatlo po.
Oh, may anak ka rin pala, Arjan?
Oo, sa una.
May asawa ka, Arjan? Pinakasalan mo?
Hindi, live-in lang din niya.
Ah, hindi rin. Live-in din. Gano'ng katagal na kayong magkakilala ni Arjan?
2 years lang po, 2 years pa po, oo.
2 years. O, sumasagot yung aso, parang, oh, tama, dalawang tahol nga. Wap, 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 wap. O, dalawa. Oo. So, <laughs> ganun ha.
Opo.
Bigyan muna natin ng time. Healing. No?
Okey po.
Okay. And siguro, ma'am, kausapin po namin kayo din. And Sir Arjun, wag niyo pong ibababa yung linya ha.
Mm.
Kakausapin po kayo ng staff po namin. Siguro last message mo na lang.
<clears throat> Mag-usap kami ng maayos, 'wag niya pong idaan sa yung ulo at yung init ng ulo niya at saka yung pagseselos niya sa akin.
Init ng ulo. O, di ba? Eh, kasi ang ganda mo, ang gwapo niya. Magsiselos talaga kayo sa isa't isa.
Hmm.
O, yan ang sinasabi ko. Hilig niyo sa maganda, hilig niyo sa gwapo. O. Ang tunay na pag-ibig ay walang puwang sa pagseselos. Ay, may ganyan, ha?
Nakakasakit na po minsan, eh, yung mga salita.
At saka, ito pa isa ha, Arjan. Ang babaeng kapapanganak lang, merong mga tinatawag tayo na postnatal Syndrome or yung depression or yung nag-iiba ang, kumbaga, ang timpla.
Yes po.
Kasi ano yan, scientific yan, merong explanation yun, biglang bagsak ng hormones, yung mga ganyan. So, konting pag-intindi sa ina ng anak mo na dinala sa sinapupunan niya ang baby na yan ngayon ng 9 na buwan. Ha? Okay.
Mag-usap tayo ng maayos at huwag mong idamay yung mama mo. Huwag kang humingi ng tulong sa kanya kasi sa tuwing nag-aano kami, away kami. Doon po, humihingi siya ng tulong sa mama niya.
Okay. Ikaw naman, Sir Arjan, ano pong mensahe niyo po kay Ma'am Jima?
Sige. Wala na. Wala daw.
Sir?
Parang mas maraming mensahe ang aso, si Tagpi.
Aso, opo.
Oo, <laughs> si Tagpi.
Sir Arjan, wala na po kayong mensahe kay Ma'am Jima? Wala na, okay.
Ah, sige. O, kalma lang din ha, Arjan, ha?
Okay, salamat po, Sir Arjan. And gayon din po kay Kapitana Estela Edmay, Barangay Bangkud, ng Barangay Bangkud, Malaybalay, Bukidnon.
Thank you. Yes. Bukidnon.